Ayan, mapapansin nyo, grounded to. Ayun o. Yun. Karoon siya ng supply kunti. Oh. Ingat kayo sa magpa-wirings kaya ano, kung wala pa yung experience. Kasi ganyan mangyari, shorted yung ano, relay. So, right. Alright mga parts. So, i-ano ko lang sa inyo yung share ko lang sa inyo yung nangyari nito motor. Ito kasi nag-short yung fuse. Yung fuse niya pumutok. Ngayon, hindi na siya mabuksan ano. So, ang ginawa ko yan, binaklas ko yung mga flarings. Tapos, nung nabaklas ko,
Sa kanya eh, magkahiwalay naman sila uwian.
hinila ko lang tong, ayun nga, <clears throat> hinila ko lang tong cable na to. Tapos, inangat ko yung upuan para matanggal lang yung upuan doon.
Sabi naman ni Madam,
Tapos, nung natanggal ko na,
umalis na ako tuloy. Tayo doon.
pinalitan ko yung fuse. Tapos, inon ko ayaw. Ang ginawa ko, sinort ko muna tong brown at saka red para magkaroon ng trigger dito. Yung trigger siya, okay, napipihit na siya. Ngayon, nung inopen ko, nagbi-blink siya. Nagbi-blink. Nagbi-blink yung indicator ng keyless dito. Blink. Blinking sa keyless. Ayun, wirings na ano, sablay, grounded. Tapos nung paandarin ko, ayaw umandar. Pag ganun, pag nagbi-blink, ayaw niyang umandar. Tapos yung ginawa ko, so tinanggal ko muna tong positive ng battery. Tapos, binalik ko. Tinanggal ko, tapos binalik ko. Tapos, nung binalik ko, okay na siya. Nawala na yung nagbi-blink dito.
Sabi naman niya, kain na rin kayo.
Yung nagbi-blink dito, nawala siya.
Umuwi. Sabi naman niya.
Nung nawala siya, Nagkaroon na siya ng kuryente dito sa swako kasi tinanggal ko muna tong swako. Nung nag-blink siya, ayaw umandar. Ayaw siya umandar, no? So, nung tinanggal ko yung positive doon, tapos binalik ko, tapos tinesting ko yung ignition coil, tinapat ko dito sa ground, nagkaroon siya ng power. So, ayun. Umandar na siya. So, ganun lang gawin nyo kung sakaling nagbi-blink siya dito, no? Kailangan i-short mo muna to, positive, tapos ibalik nyo na lang. Okay na yan. Tapos kung meron pa rin, magpalit kayo ng battery dito, keyless. So ayan, okay na siya. Umandar na. Nangyari kasi yun mga parts dahil sa wirings. Shorted yung wirings nung pinagawa niya. So mag-ingat kayo sa ano, napakadali lang nito yung wirings 155. Pag kumuha kayo ng supply dito na sa busina, basic lang siya. Huwag na kayong magsugat kung saan saan ito kasi kung saan saan pa kumuha ng supply. Kumuha pa siya dito sa ito, dito sa may charger. Dito lang kayo kumuha para hindi na kayo mahirapan dito sa busina. May brown dyan. Yan yung sundan nyo para magkuha kayo ng supply ng positive, secondary positive, para hindi ma-fuse. So maglagay kayo ng fuse box para sa relay. Sa mga relay nyo, kailangan yung fuse box para kung sakaling nag-short yung unit na kinabit ninyo, itong mga busina na to, ma-short yung fuse box, yung fuse. So ganun lang. Yun lang yung tips ko sa inyo para hindi magkaroon ng shorted doon sa fuse box. Dito. Para hindi magkaroon ng shortage, ano? Para hindi mabaklas yung boom clearance, para mabuksan lang yung upuan. Alright, hanggang dito na lang. Bye-bye. So, okay na siya. Alright, bye-bye.